Hi mga bata! Panibagong Sabado na naman ngayon at makakasama niyo ulit kami nila Teacher Ian, Teacher Nicole at Teacher Alice. Tapusin niyo tong video na to hanggang dulo para matuto at malaman ng storya ng paglakad ni Jesus sa tubig. Pero bago yon, simulan muna natin sa pag-aalay ng kanta sa Panginoon. Let's start!
Hi mga bata! So for this week, si Teacher Nicole ang kasama na sa pag-awit, sa pagkanta para kay Lord. Na ang title ng kanta natin is I Live by Faith. So ngayon, tinuturo kasi ni Lord kay Peter kung paano mamuhay through faith. So ngayon, tuturo ko sa inyo yung mga basic steps. So ang first step natin is mga four seconds, nakangiti lang kayo or anything, basta naka-standby lang kayo. Then, i-spell na yung word na faith. Like F, A, I, T, H. Pwede kayo nakaturo sa taas, nakaturo sa gilid, or nakaturo sa kabilang gilid. And after nun, I live by faith. I live by faith. So after nyo i-spell yung word na faith, next nun is magka-clap kayo dito sa left side. Next is sa right side. Yan. After nyo mag-clap, next is by faith, I believe that you, turo, created everything. Tapos, normal clap. Sasabay nyo na lang yung beat. Yan. Tapos, next nun, by faith, I believe that Jesus died for me to take away my sin, and now I'm alive in Him. Ganun lang kadali yung verse one. Next nun is, ooh, oh, ooh, oh. Ganito siya. Ooh, oh, ooh, oh. I live by faith. Dalawang beses na ulitin, tapos clap tayo ulit from right to left or left to right. Kayong bahala kung saan kayo komportable. Ganito. Apat na beses kayo magka-clap. Kasabay nyo lang yung beat. And after nun, I know you are good. I speak your word and I believe. Tas one, two, for what I can see. Ganyan. After nyan, by faith, I can do all things through Jesus Christ who strengthens me. Yung parang macho tingnan. Tapos, you strengthens me. Tapos, yeah! Magaganon kayo sa right. Yeah! Tapos, uulit-ulit tayo ng chorus. Mag, ooh, oh, ooh, oh. I live by faith. Apat na beses niyo yung gagawin. After nun is parang beat lang. Kasabay nyo lang beat ng clap. Yan. Then after nun, ispell nyo lang ulit yung faith. F A I T H. Ganun lang siya kadali. So, sana makasabay kayo at makasayaw kayo. Yan lang. Bye!
By faith, I believe you created everything. By faith, I believe that Jesus died for me to take away my sin. Now I'm alive in Him. Oh, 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 I live by faith. Oh, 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 I live by faith. I know you are good. I speak your word and I believe for what I cannot see. By faith, I can do all things through Jesus Christ who strengthens me. You strengthen me, yeah. Oh, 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 I live by faith. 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 F A I T H. I live by faith. F A I T H. I live by faith. F A I T H. I live by faith. F A I T H.
Oh, oh, I live by faith. F A I T H. I live by faith. F A I T H. I live by faith.
Stories of the Bible. Peter Walks on Water. Ito si Peter. Siya ay isang mangingisda na tinawag ni Jesus. Nakita niya ang mga mirakulong ginawa ni Jesus at narinig niya din ang mga turo ni Jesus. Maraming tagasunod si Jesus kahit saan siya pumunta. Isang araw, pagkatapos gumawa ng malaking mirakulo si Jesus, pinasakay niya ang kanyang mga disciples sa bangka sa tapat ng lawa habang siya naman ay naiwan para pauwiin ang mga tao. Pagkatapos ay umakyat ng burol si Jesus para magdasal. Samantala, ang mga disciples na nasa dagat ay namomroblema dahil sa malakas na hangin at malalaking mga alon. Bandang alas tres ng umaga ay naglalakad si Jesus sa tubig papalapit sa kanila. Nang makita ng mga disciples na may papalapit na naglalakad sa tubig ay natakot sila. Sa takot nila ay napasigaw silang isang multo. Ngunit nagsalita si Jesus, "Huwag kayong matakot, lakasan niyo ang loob niyo, nandito ako." Nagsabi si Peter kay Jesus, "Panginoon, kung ikaw nga iyan ay palakarin mo ako sa tubig palapit sa iyo." Pumayag si Jesus. Kaya bumaba ng bangka si Peter at lumakad sa tubig palapit kay Jesus. Pero nung nakita niya ang malaking alon, ay natakot siya at nagsimulang lumubog. "Tulungan mo ako, Panginoon!" sigaw niya. Mabilis na tinulungan siya ni Jesus at sinabing, "Meron kang maliit na pananampalataya, bakit mo ko pinagdudahan?" Nang makabalik na sila sa bangka ay tumigil ang mga malalakas na hangin kaya pinuri nila si Jesus at sinabing, "Ikaw nga ay tunay na anak ng Diyos."
Mark chapter six verse fifty. It scared them all to see him, but he spoke to them and said, "Don't worry, it's me. Don't be afraid." Mark chapter six verse fifty. It scared them all to see him, but he spoke to them and said, "Don't worry, it's me. Don't be afraid."
Jesus walks on water. Kailangan niya ng styrofoam, pangkulay, gunting, bond paper at ruler. Kuhain ang bond paper at tupiin ng paislant. Tupiin ang sobra upang madali itong tanggalin. Simula dito, gagawa na tayo ng bangka. Sundan nyo lang ang mga pagtupi. Ayan, may bangka na tayo. Ngunit wala pang kulay. Lagyan natin ng kulay kahoy. Kailangan ay may sobrang papel dahil yun ang itutusok natin sa styrofoam. Tandaan, magpatulong sa magulang kapag maggugupit at maghiwa ng styrofoam. Ngayon naman, kulayan natin ang styrofoam ng blue dahil ito magsisilbing tubig natin. Kuhain ang isa pang bond paper at magguhit ng mapahabang linya. Guide yon para sa mga idodrawing nating alon. Isang matangkad na alon, saka isa medyo maliit lang na alon. Pagkabakat nyo ng pattern, gupitin nyo tapos kulayan at lagyan ng onting design tulad nito. Ay ng styrofoam at idikit ito sa ating alon at ilagay ang barko sa guhit na ating ginawa. Ayan, may bangka na pati mga alon. Ang kulang na lang ay mga tao. Ngayon magdodrawing tayo ng tao sa mga natirang papel natin. Tandaan, pag maggugupit tayo, pwede tayo magpatulong sa ating magulang or sa mga kuya at ate natin para hindi tayo masugatan. Ngayon tapos na natin i-drawing ang mga tao. Itusok natin to sa guhit na ginawa natin sa styrofoam.
So ayan mga bata, tapos na tayo sa activity natin. Thank you for watching. Paalam!
Yun na nga mga bata, nag-enjoy ba kayo sa video natin ngayong araw? Tatandaan nyo lang palagi na huwag nating pagdududahan si God. Never doubt God kasi sabi nga sa Bible, God makes miracles and God always keeps His promises. Kaya ngayong pandemic, huwag natin kakalimutan na magdasal tuwing gabi, pag kumakain, or di kaya paggising sa umaga. And huwag tayong lalabas sa mga bahay natin kasi mahirap nang magkasakit. Manatili lang tayo palagi sa mga bahay natin and tumulong tayo sa mga magulang natin sa mga gawaing bahay. And kung narating nyo tong part na to and natapos nyo yung video, huwag nyo kakalimutan magbigay ng isang malaking heart react para sa Bible story natin ngayong araw. Yun lang. See you next week and God bless!